Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #ForMaShevyKnows. Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay ano ang mga gamot sa sipon na maaaring mabili ng walang reseta at paano ang tamang pag-inom ng mga ito. Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me! Simply Shevy! Bago pa man natin alamin kung ano nga ba ang mga gamot para sa sipon, atin munang alamin ano nga ba ang sipon. Ang sipon ay isang uri ng viral respiratory tract infection. Ito ay isang sakit na dulot ng virus. Kaya, kung ikaw ay nakakaranas ng sipon, hindi dapat antibiotic o antibacterial medicine ang iyong iinumin dahil hindi bakterya ang causative agent ng sipon kundi virus. Mayroong higit 200 viruses ang nagdudulot ng sipon. Ngunit, 10 to 40% ng kaso ng sipon ay dahil sa virus na rhinovirus. Ang rhinovirus ay maraming strain. Iba-ibang strain ang maaaring dahilan ng pagdanas mo ng sipon. Dahil maraming virus ang maaaring causative agent ng sipon, hanggang sa kasalukuyan, hindi pa nadediscover o napuproduce ang bakuna para rito. Wala ding available na antiviral medicine para sa sipon, na hindi dapat ikabahala sapagkat ang sipon ay isang mild viral respiratory infection lamang na kayang-kayang talunin ng ating katawan sa pamamagitan ng sapat na pahinga. Ang normal healthy adult ay nakakaranas ng sipon ng 2 hanggang 4 na beses kada taon. Ang mga normal healthy children ay nakakaranas naman ng sipon ng 6 hanggang 8 beses kada taon. Ito ang ilan sa mga sintomas ng sipon: pagdanas ng clogged nose o black nose at runny nose, pagbahing, sore throat, ubo na may plema, watery red eyes, mild na lagnat, pagkawala ng ganang kumain,
at pagsusuka na tumatagal ng 7 hanggang 10 araw.
Ito ang pinagkaiba ng cold o sipon kaysa sa trangkaso o flu.
Ang mga sintomas ng pagkakaroon ng colds o sipon ay minsan lang may kasamang lagnat, panlalamig, panghihina, at pananakit ng katawan at ulo. Samantala, ang sintomas naman ng trangkaso ay pagkakaroon ng palagiang lagnat, panlalamig, palagiang pagbahing, pag-ubo, panghihina, at pananakit ng ulo at katawan. Dahil wala pang naproduce na bakuna at antiviral medicine para sa sipon, kung ikaw ay nakakaranas ng sipon at hindi naman ito nakakasagabal sa pang-araw-araw mo na gawain, huwag kang mag-alala dahil kusa lang itong gagaling sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig, sapat na kain, sapat na pahinga at tulog. Ngunit, kung ang iyong sipon ay nakakasagabal sa pang-araw-araw mo na gawain, pwede kang uminom ng over-the-counter na gamot upang maibsan ang mga sintomas ng sipon. Ito ang mga pangunahing gamot para maibsan ang mga sintomas ng sipon. Una, anti-allergy tulad ng cetirizine at loratadine. Pangalawa, combination ng phenylephrine o phenylpropanolamine plus chlorphenamine maleate plus paracetamol. Ang phenylephrine at phenylpropanolamine ay isang nasal decongestant o pantanggal ng bara sa ilong. Ang chlorphenamine maleate, cetirizine at loratadine ay isang antihistamine o anti-allergy. At ang paracetamol ay isang analgesic at antipyretic na gamot sa lagnat at pananakit ng katawan. Ito ang paraan kung paano nga ba naiibsan ng mga gamot na ito ang mga sintomas ng sipon. Una, phenylephrine hydrochloride. Ang phenylephrine hydrochloride ay isang alpha-1 selective agonist. Ang alpha receptor sa ating katawan kapag na-trigger ay may epektong vasoconstriction o nagpapasikip ng daluyan ng dugo. Specifically, ang alpha-1 receptor kapag na-trigger ay pinapasikip nito ang daluyan ng dugo sa mga vascular muscles, kasama na dito ang daluyan ng dugo sa ating nasal pathway. Kapag meron kang sipon ay makakaranas ka ng stuffy nose or clogged nose o parang may nakabara sa daluyan ng hangin sa ilong. Bukod sa pagdami ng mucus secretion, ang isa pang rason sa pagbara ng ilong ay ang pag-inflame o pag-dilate ng daluyan ng dugo sa nasal pathway. Dahil sa pag-dilate ng daluyan ng dugo sa nasal pathway, nagiging masikip ang daluyan ng hangin sa ilong. Ito ay magreresulta sa hirap ng paghinga at pagbara ng mucus secretion sa daluyan ng hangin. Dahil ang phenylephrine hydrochloride ay isang alpha-1 selective agonist, ang epekto nito ay pinapasikip o kinukonstrict nito ang daluyan ng dugo sa nasal pathway upang maging maluwag ang daluyan ng hangin o tinatawag na decongestion.
Ito ay magreresulta sa pagluwag at pag-ayos ng paghinga at pagtulong sa paglabas ng mga mucus secretion kaya nagagamot ang sintomas ng sipon. Dahil ang phenylephrine ay nagpapasikip ng daluyan ng dugo, nagdudulot ito ng pagtaas ng blood pressure. Ang mga pasyenteng may high blood pressure ay kailangang bantayan ng maigi ang blood pressure kapag iinom ng mga nasal decongestant tulad ng NEOZEP at BIOFLU. Ang phenylpropanolamine naman ay parehong nagbabind sa alpha at beta receptor na may epekto ding vasoconstriction na nagpapaluwag ng daluyan ng hangin. Ngunit dahil may action ito sa beta receptor, pinapataas nito ang risk na magdanas ng stroke, lalong-lalo na sa mga pasyenteng may cardiovascular-related disease. Kaya, mas safe ang pag-inom ng phenylephrine kaysa sa phenylpropanolamine. Pangalawa, cetirizine, loratadine at chlorphenamine maleate. Ang mga gamot na ito ay parehong antihistamine o anti-allergy. Kapag tayo ay na-e-expose sa mga allergens tulad ng pollen grain mula sa bulaklak ng mga halaman, mga alikabok at iba pang allergens, tayo ay makakaranas ng allergic symptoms tulad ng watery eyes, runny nose o sipon, at pangangati ng lalamunan. Idagdag mo pa ang palagiang pagbahing, nasal drip, pananakit ng ulo at pananakit ng tenga. Ang mga allergic symptoms ay epekto ng pag-release ng histamine mula sa mast cells kapag na-e-expose tayo sa allergens. Dahil ang cetirizine, loratadine at chlorphenamine maleate ay isang antihistamine, ang ginagawa nito ay pinipigilan o binablock ang histamine 1 sa pagkabit sa receptor nito kaya napipigilan ang allergic symptoms. Pangatlo, paracetamol. Ang paracetamol naman ay isang analgesic o pang-alleviate at pang-relieve sa sakit na nararanasan tulad ng sakit ng ulo, sakit sa muscle, arthritis, sakit sa likod at sakit ng ngipin. Ang paracetamol ay isa ding gamot sa lagnat o tinatawag na antipyretic. Pinipigilan nito ang aksyon ng mga endogenous pyrogen na dahilan ng pagdanas natin ng lagnat. Ang mga gamot na aking tinalakay ay over-the-counter na gamot upang maibsan ang mga sintomas ng sipon. Ito ay mabibili kahit walang reseta. Ito ang mga brand sa market ng gamot na cetirizine at loratadine.
Ang tamang pag-inom ng cetirizine at loratadine ay uminom ng isang tablet bago matulog. Ang cetirizine at loratadine ay nakakaantok, kaya iwasan ang pag-inom kung ikaw ay nagda-drive ng sasakyan. Huwag ipagsabay ang pag-inom ng cetirizine at loratadine. Kung ikaw ay umiinom ng cetirizine, huwag ka nang uminom ng loratadine. At kung ikaw naman ay umiinom ng loratadine, huwag ka nang uminom ng cetirizine dahil pareho lang silang anti-allergy. Ito ang mga brand sa market ng combination na gamot na phenylephrine, chlorphenamine maleate at paracetamol. Ito naman ang available na brand sa market ng combination na gamot ng phenylpropanolamine, chlorphenamine maleate at paracetamol. Ang tamang pag-inom ng mga gamot na ito ay uminom ng isang tablet pagkatapos kumain every 6 hours. Meaning, 4 na tablet ang pwedeng inumin sa isang araw at ang pagitan ng pag-inom ng bawat tablet ay 6 hours. Hanggang 4 na tablet lamang ang pwedeng inumin upang hindi ma-overdose ng paracetamol. Ang chlorphenamine maleate ay nakakaantok. Iwasan ang pag-inom kung nagda-drive. Huwag nang uminom ng cetirizine at loratadine kung umiinom na ng chlorphenamine maleate dahil pareho lang silang anti-allergy. Ako si Shevy na nag-iiwan ng paalala. Sa panahon ng tag-ulan, ang katawan ay pangalagaan upang sipon at trangkaso ay maiwasan. And I love you!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!